Kite, fly my kite, fly my kite, fly my kite. Maybe you could fly my kite, babe.
What's up guys, and welcome back sa panibagong video, which is nandito po tayo sa aking gallery. So yan po mga mga ganyan is ginaya ko lang po yan kang, alam niya, kang Christian P H, yung inspired idol ko. At yan nanik, ginaya ko din. At alright tayo mga chi, alright mga chikoy. At ito, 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 ito. Ah, biggest fan ako ni Kuya Christian P H. At and ito, ito yung logo ko. Ito, A, ito, ito. And alright tayo dyan, hotdog, cheese dog, kakalog-kalog. And then this, the demonetize. And M A, Aberdeen. Dating pangalan ng channel ko is Aberdeen Matugas. Kaya, and then, yan. And then, yep. Yung dating channel ko is na-hijack. So, pin binago ko. And ito. Iwan ko kung basta, drawing ko lang. Ito, ginaya ko to. Ito, ginaya ko rin. Okay. Ito rin ginaya ko. Ito. And ito. And it, okay, ito. Hindi ko alam kung kung Kuya Christian ito ginaya. Basta ginaya ko lang to. Ito. At ito. Mas, okay. Ito na. Ginaya ko to. Hmm? Basta it, at ito rin. Ginaya ko rin. Yep, the legendary. So, yan lang po yung mga logo ko. Yung iba ginaya ko. Pero, mas, I hope you enjoy it. Please leave a like, share, and subscribe na kayo. So, right tayo dyan. Hotdog, cheese dog, kakalog-kalog. Alright. Sayonara.
A broken spell. Keep me up, make me feel something. Maybe then I could show and tell. Hey, stranger, wanna know me truly?